Hello guys! Hello! Mega mega love shoutout sa lahat for today's video guys. Wala lang. <laughs> Hindi, gusto ko lang i-share sa inyo yung ano namin, yung kung paano yung pakiramdam pag uwi yung kasamahan yung isa. Hindi, yung ate ko kasi uwi ngayon magbabakasyon. So, gusto ko lang i-vlog. <laughs> Gusto ko lang i-share. So, ngayon, hindi naman siya, nag-aayos pa siya ngayon. Tapos yung alis niya is 4 o'clock, punta na siya ng airport. Kasi yung flight niya is 8 something, yung ano, 7:45 ata. So, ito na nga, naka-ready na nga yung mga gamit niya. Ito na nga yung ano niya. Kontrata niya tsaka yung ticket nandito sa loob. Tapos ito yung mga bag niya. Na yung mga, yan yung bagahe niya, dalawang malaki tsaka isang hand carry. Yan lang. Ngayon talaga, nag-aano pa siya. Nagbibihis. Siyempre, prepare para sa sarili. <laughs> Alam niyo naman basta uwi, di ba? So, update ko lang kayo mamaya guys pag aalis na. Ayun lang, gusto ko lang ipakita sa inyo. Pero yung gusto ko lang rin i-share, charot. Yung dito sa amin kasi bago uwi, yung may kasamahan kaming uuwi. So, pag uwi ka ng Pinas, magpapakain ka muna. Kaya, ayun yung ate ko nag-order ng Jollibee kanina. Kumain na kami ng Jollibee kanina. Busog-busog na. <laughs> Busog-busog talaga. So guys, abangan nyo mamaya yung pag-alis niya. Tingnan natin kung sino yung iiyak.
2,000 years later.
Ayan, ready na siya guys. Ayan. Yung gusto niya, hindi pa na ano. Oh, sige na, bye ka na doon.
Kahit magkalayo, magkaibang bansa,
Hi ka na dito. Hi, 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 hi. Uwi na siya. Punta muna siya doon sa loob.
kwento ng buhay, sama pa rin kita.
Bye-bye!
Ikaw sa London, ako naman Qatar. Pero isa ang tibok ng ating sinilangang lugar.
Sige, mag-away.
Let's go! Bit-bit ang pangarap, dala ang pag-asa.
Really? Basta mag-away ka.
Sa bawat luto, kwento, kwelang palabas.
Bangon.
Gusto lang naming mag-share ng saya at inspirasyon sa bawat isa.
Sige na, uy. Mura kang magkuhan. Mabalik bitaw ko. Sige na sa bye-bye sa. Uy.
Okay, sarap ng bawat kwento dito sa vlog na to.
Sige na, bye-bye. Amping mo kuya. Kasi mag-away.
Grasya at Janice, sabay sa pag-ikot ng mundo.
Na, mag-away na sila ako, bahala sila.
Tips, tawa at talento, laging may panibagong plano.
Amping mo ha. Sige na, uy. Sige, ah.
Bye.
Kahit magkalayo, puso'y magkalapit dito.
Bye. Lakaw na siya.
Grasya and JEANIZ Mix Vlog. Love and adventure, walang lag.
Ikaw ang bida diri. Ikaw ang bida ngayon.
Kusina, kalsada, kahit anong lugar, pwedeng gawing kwento, pwedeng magpasaya. Kahit simpleng araw, may hatid na aliw.
Tubang sa diri, picturean ta ka.
OFW Sisters, love namin ay real. Minsan may lungkot, pero mas madalas ay tawa. Sa bawat vlog, kasama kayo, pamilya, tropa. Sama-sama tayo kahit saan man dalhin.
Sige na na.
Vlog natin to, kaya tara na begin.
Sige na, babay sa dito. Butang ako na bahala.
Okay, sarap ng bawat kwento dito sa vlog na to.
Uwi na siya, uwi na.
Grasya at Janice, sabay sa pag-ikot ng mundo.
Kali mini baba? Mini, eh.
Tips, tawa't talento, laging may panibagong plano.
Bye-bye. Bye-bye, Baba.
Kahit magkalayo, puso'y magkalapit dito.
Ingat.
Grasya and JEANIZ Mix Vlog. Grasya and JEANIZ Mix Vlog.
Bye-bye.
Oh, love with a tag.
Ingat. Regards lang sa ila, ha. Bye.